Hindi napigilan ng pananalasa ng Bagyong Julian ang pagsisimula ng C O C filing sa Region one para sa twenty twenty-five midterm elections. Sa katunayan, ilang incumbent officials sa Pangasinan ang nakapaghain ng kanilang kandidatura sa unang dalawang araw ng C O C filing. Narito ang balita ni J. Miguel Mendoza.
Sa unang araw ng C O C filing dito sa lalawigan ng Pangasinan ay hindi nagpapigil ang ilan sa mga aspirant para sa twenty twenty-five midterm elections sa masamang panahon dulot ng Bagyong Julian. Pinakaunang naghain para sa kanyang muling pagtakbo bilang board member si B M Philip Theodore Cruz ng second District ng Pangasinan sa Comelec Provincial Office na sinundan ni Cong Ramon Guico Junior para sa reeleksyon bilang kongresista ng fifth District. Dumating din kasama ni Guico Junior ang mga kalyado nito na kapwa ay tatakbo sa pagka-board member. Sa ikalawang araw ng C O C filing ay naghain ng pagkakandidatura sa Comelec Pangasinan si Governor Ramon Guico the third kasama si Vice Governor Mark Lambino at ilang mga board members na kasama sa kanilang team. Tatakbo si Guico the third sa ilalim ng Nacionalista People's Coalition habang si Lambino ay sa ilalim ng Lakas C M D. Sa araw ding iyon ay naghain na rin ang kanyang C O C si incumbent first District Congressman Arthur Celeste Senior para sa kanyang ikalawang termino. Kasabay rin ang nagsumite sa C O C si first District Board Member Apple Bakay at Nong Pontelera na parehong tatakbo muli sa pagka-board member. Nais ng tutukan ni Cong Art Celeste ang mga programa sa social services at infra project sa kanyang distrito.
Uh, aside from from legislation, di ba? Ang trabaho ng congressman is to to look for projects na pwede niyang iuwi sa distrito niya. So, we have social services, we have infra, at uh, yun ang tinututukan natin ngayon, yung infra and social services. Kasi I think yun ang kailangan ng ating mga mamamayan, especially ngayon at ang hirap ng buhay sa, sa, sa atin.
Mahalaga rin para kay Celeste ang pagkakaroon ng paliparan sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman ay tututukan din ito ang matagal nang nakabinbing proyekto ng paliparan sa probinsya. Naghain din ng C O C ang kapatid ni Celeste Senior na si Jesus Boying Celeste sa kanyang pagbabalik bilang mayor ng Bolinao, Pangasinan. Samantala, naging mapayapa naman ang paghahain ng Certificate of Candidacy sa unang mga araw dito sa lalawigan ng Pangasinan, ayon kay Commission of Election Pangasinan Supervisor Attorney Eric Oganiza.
Siguro sa eight, kung doon nga yung sinasabi nila na pamahiin na maswerte yung numerong eight, mm-hmm. uh, nasa kanila pa rin yon, pero ready pa naman kami kahit uh, ilan yung dumating sa last day.
Base sa kanyang karanasan, hindi niya masasabi kung anong eksaktong araw maraming maghahain ng C O C, pero maaaring ito ay mangyari sa October eight dahil sa pamahiin na ito ay lucky number.
Uh, hindi naman sila nagpumilit na pumasok lahat dito sa opisina. Alam nila kung saan sila lumugar at uh, yung mga immediate family members lang nung aspirants yung pumasok, staff nila na nag-capture sa proceedings. Yung media nandito na limit yung kanilang uh, Uh, pagpasok. Kaya hindi naman naging problema yung uh, pagpare-receive kanina, hindi naging crowded dito sa loob. Maayos ang pag-receive natin. Disiplinado naman yung mga aspirants natin at mga supporters.
Sa adaman ni Comelec Region one Assistant Director Attorney Reddy Balarbar, umabot sa mahigit labindalawang libo ang umahabot sa last day ng voters registration sa lalawigan ng Pangasinan noong September thirty sa kabila ng masamang panahon dulot ng Bagyong Julian.
Uh, yung last day ng uh, registration natin ay nakapagtala tayo ng twelve thousand plus na mga humabol uh, para makapagparehistro. Uh, then so tuloy-tuloy yung trabaho, but in, but in spite of the rain pala uh, and flood, yung Bagyong Julian, eh, humabol yung ating mga kababayan nung September thirty.
Paalala naman ni Attorney Reddy Balarbar sa mga kandidato na mahilig sa last minute sa paghain ng C O C, huwag nilang ipaabot sa huling araw dahil meron anyang pagkakataon na hindi inaasahan na maaaring magdulot ng aberya sa ahensya o sa pagkakandidatura. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, J. Miguel Mendoza, S M N I News, North Luzon.